Alam mo ba na yung simpleng pag-upo mo maghapon ay pwede yan mag-cause ng panlalanta ng junjun mo? Again, I'm Doc Alvin. I'm a board-certified specialist, and for today, pag-uusapan natin yung mga simpleng habits na baka ginagawa mo pero hindi mo napapansin na nagko-cause pala ng pagtamlay ng ari. Bukod dyan, pag-uusapan din natin kung ano yung mga mas common na cause ng tinatawag nating erectile dysfunction, anong edad usually nagkakaroon nito, ano yung mga pwede natin gawin para makaiwas, at tutulungan ko rin po kayo ng mga simpleng exercise para mas lumakas at tumibay ang junjun mo. So bago natin pag-usapan yung mga habits na yon, alamin muna natin kung ano nga ba yung mga nangyayari sa katawan ng lalaki kung bakit tumitigas ang junjun. Meron pong tatlong steps na nangyayari. Unang-una dyan yung ating arousal or yung nangyayari sa ating brain. So any thought process, kunyari nakaisip tayo, naisip natin si Mrs. or si Jowa, or naman baka naman hinawakan tayo ni Mrs. or ni Jowa, or baka naman meron tayong nakita. So any form of touch, or any form of thought process, any form of visual arousal, pwede po yan mag-trigger ng arousal sa ating brain. Pag nagkaroon ng arousal, magsisend po yan ng signal papuntang spinal cord. At dyan na po nangyayari yung second step, which is yung ating tinatawag na nerve activation. So, na-activate po yung nerve na yan, and then after niya makareceive ng signal kay brain, sasabihin niya, uy, may naisip si brain, naisip niya si jowa, or may nakita siyang something, ma-activate ngayon siya. Ngayon yung pangatlong step, magbibigay siya ng blood flow papunta kay Junjun. So magkakaroon ng pag-dilate or pagluwag ng mga ugat or mga blood vessels sa paligid ni Junjun. At ang resulta nito, dadami yung blood flow doon. So kapag dumami yung blood flow doon, dahan-dahan po, tatayo na siya at titigas na siya. So again, magkakaroon ng brain arousal or yung mga naiisip natin. Pangalawa, nagkakaroon ng nerve activation. And then pangatlo, nagkakaroon ng pagdami ng blood flow or vasodilatation. So any problem dyan sa tatlong steps na yan, so sa nangyayari sa katawan ng lalaki, any problem na magkaroon dyan sa tatlo na yan, pwede ngayon mag-cause ng erectile dysfunction. So dapat tuloy-tuloy po yung pathway na yan. Dapat walang interruption. Kumbaga yung EDSA, isipin nyo po yung EDSA, dapat hindi traffic para tuloy-tuloy po ang pagtayo ni Junjun. Kaso traffic lagi sa EDSA eh. <laughs> So Doc, anong edad ba nagkakaroon or nakakaranas ng ganito? Isa po sa mga misconception na I think nare-receive ko rin dati, is akala natin nagkakaroon lang ng paglambot or paglanta ni Junjun pag nagkakaedad na. Sabihin natin sa mga 50 or sa mga 70 years old, sa mga lolo. Pero maniwala kayo sa hindi, meron po ako mga patients before na mga nasa 20 pa lang, ang tamlay na daw. 30 years old pa lang, matamlay na daw, ayaw na daw sumunod, ayaw na daw tumayo. And later, pag-usapan natin kung ano yung mga nangyari sa kanila, sa mga gantong klaseng patients na mas bata, kung ano yung cause na nangyari or kung ano yung naranasan nila, kung bakit sa gantong murang edad ay nagkakaroon na agad sila ng pagtamlay. Next age group ay yung pagdating ng 40 or 50 years old. Yan. Mas common na talaga dyan kasi bukod po sa bumababa yung testosterone natin ng mga kalalakihan at the start of age of 30. So pagka 30 years old kasi natin, bumababa na dahan-dahan yung testosterone. So nagiging contributing factor yon sa hindi pagtigas. Bukod po doon, pwede rin kasi magkaroon na ng iba't ibang uri ng sakit. So dyan na tayo dadapuan ng diabetes, high blood, mga sakit sa puso, and yung mga sakit na yan, mga comorbidities na yan, pwede po yan mag-cause or pwede po yan mag-contribute sa pagtamlay ng ari. And again, kung babalikan natin yung mga batang patients kanina, kung ano nangyari sa kanila, magugulat po kayo sa mga cause kasi isa po sa mga cause ay yung mga, actually na-discuss ko na rin to sa ibang vlog, sa ibang topic, ito po yun. Ilan po sa mga patients na to ay gumamit po ng steroids or testosterone na exogenous. Kaso lang hindi sila guided properly and kumbaga nag-self-experiment sila. So nag-steroid sila, nag-inject sila, ang nangyari, bumagsak yung testosterone production ng katawan nila. So may natural po kasing testosterone production sa katawan ng lalaki, and pag in-injectan mo pa ng synthetic na steroid or testosterone, pwedeng mag-shutdown yung sariling production ng testosterone ng katawan mo. And bukod po dyan, yung iba naman, more on lifestyle yung mga causes. Yung isa doon, hindi nakakatulog na maayos, parang 2 to 3 hours lang yung tulog niya everyday. Of course, kapag ganun yung tulog nyo, ang taas ng stress hormones, hindi tatayo yung junjun. Yung iba naman, meron din nadanas na mental health problem. So later, pag-uusapan natin yung mga sakit na yan at kung paano tayo makakaiwas. So pag-usapan natin yung mga habits na yan. Unahin natin itong first habit na to. Ito baka magulat po kayo kasi hindi to common talaga and baka marami ring nakakaranas ng ganitong habit. Unang-una po sa mga magigiting nating riders. So sa mga Lalamove, sa mga Grab, sa mga naghahatid po ng parcel. Kasi kapag babad po tayo sa pag-upo sa ating motor or sa mga nagbabike, pwede rin po sa mga nagbabike ha, pwede po yang mag-contribute sa panghihina ng junjun. Ang nangyayari po kasi dyan kapag babad po tayo sa pag-upo, especially yung mga bike na medyo patusok yung unahan ng upuan nila or yung merong nose na tinatawag, or sa mga motor naman na medyo matigas yung upuan or medyo pointed din yung upuan niya, ang nangyayari po is nagkakaroon ng compression or nadidiinan masyado yung mga blood vessels kay Junjun. So again, pinag-usapan natin kanina yung mga steps ng pagtigas at isa doon is yung dapat maganda yung daloy ng dugo. So kapag compress po lagi or pag laging ipit ang blood vessels, ang nangyayari, onti yung dugo na pumapasok. Kapag onti yung dugo na pumapasok doon, hindi siya fully tumatayo. And isa po sa mga sanhi niyan ay kapag matagal tayo nakaupo sa ating motor or sa mga bike. Pangalawa naman is yung naiipit yung mga nerve. Yan po yung second step kanina, yung nerve activation. So kapag naipit po kasi yan, nagkakaroon ng irritation. So pag na-irritate yung mga nerve na yan, hindi siya ngayon na-activate. So kahit meron kang arousal, kahit hinipo ka na ni Mrs. or pinakitaan ka na ni Mrs. ng kung ano man, hindi na-activate ng brain mo yung kanyang spinal cord. So walang signal na nare-receive. Kumbaga, galing kang Cavite, punta ka ng SM North EDSA. Si brain si Cavite, si SM North EDSA yung sa spinal nerve. Kaso lang merong bara or may baha sa bandang sa Mandaluyong. O may baha sa Mandaluyong. Paano ka ngayon makadirekta sa SM North? Of course, may stuck ka sa Mandaluyong. And kagagawan niya nung mga nangupit ng flood control project.
<laughs> So, ganun po yung nangyayari. Hindi na-receive ng spinal cord. So, kahit may arousal ka, hindi pumapasok yung signal kay Junjun. Eh, Dok, ano yung mga pwede ko gawin? Kasi hobby ko po ito and trabaho ko po ito. Hindi ko maiiwasang umupo po sa bike tsaka sa motor ko. Unang-una, dapat po piliin natin, of course, yung upuan ng ating bike. Umiwas po tayo doon sa mga pointed na upuan masyado. Kasi pag pointed, mas dikdik po eh. Mas diin na diin sa ating ari. Dapat po yung medyo wide yung upuan natin and huwag masyadong patusok. So, I think meron naman mga available ngayon na hindi na talaga patusok. Yung parang mas rounded na siya kahit papano. And sa mga motor natin, ganun din. Dapat po wide and talagang komportable yung ating hips o yung ating upuan para hindi naiipit. And pangalawa, dapat po maayos yung ating posture. So, kung tayo ay nagra-rides, dapat po hindi tayo laging nakaganon lagi. Kasi kapag naka-lean forward tayo, yung pressure na napupunta dito sa ating singit, sa may bandang ari, ang taas-taas ng pressure. Tsaka uneven yung pressure natin kumpara po pag nakaganto, mas evenly distributed. So ayan, nakaganyan dapat. Huwag masyado pong naka-lean forward. Iwasan natin yan. And of course, kung tayo po ay magra-rides ng matagal na oras or magbabike ng matagal na oras, sabihin natin 3 to 4 hours na dire-diretso, iwasan po natin yan. Dapat po meron tayong short breaks in between. Siguro lagyan natin ng short breaks every 30 minutes or every hour na tumatayo tayo and bumababa tayo sa bike. And maglakad-lakad, mag-stretching na onte para hindi tuloy-tuloy na maipit yung mga ugat-ugat dito. And para po dumaloy yung dugo sa may singit, sa may ari, and dito sa ating hips. Next habit, ito I think baka alam na rin naman nung iba, baka yung iba hindi pa. Ang next habit is yung, oh, wait lang, wait lang, wait lang po. Kasi napapansin ko na hindi ka pa nakasubscribe. Actually, parang 70% hindi nakasubscribe sa channel na to. Pero regular viewers sila. So baka po nakakalimutan nyo lang na mag-subscribe, pindutin nyo na po ngayon and i-hit nyo po yung notification bell. And of course, kung meron po kayong mga katanungan, huwag po kayo mahihiya, comment down below. Sasagutin ko po yan at babasahin ko po yan lahat. Ang next habit is yung pagve-vape, okay? So sa smoking, medyo familiar na tayo dyan kasi nga matagal na natin sinasabi na yung paninigarilyo, pwede yan mag-cause ng paglupaypay. Pero ngayon meron po mga makabagong studies ang nagsasabi and nare-relate na rin po yung vaping, lalo na po kung matagalan na and chronic na po kayo nagve-vape and talagang araw-araw. Kasi po ang pagve-vape, meron po yung tinatawag na nicotine. So may nicotine pa rin po yan. And again, itong nicotine pwede po yan mag-cause ng pagsikip ng mga blood vessels. So again, sa steps kanina, doon sa tatlong yon merong isang naapektuhan, pwede maglupaypay, pwedeng hindi tumigas. So dito sa vaping, ang pwede po maapektuhan is yung pangatlong step, which is yung blood vessel dilatation or yung blood flow. So kapag may nicotine sa katawan, sumisikip ang blood vessels. Kapag masikip ang blood vessels, walang daloy ng dugo kay Junjun. Next, ito yung nasa intro ng video na to, yung laging nakaupo. So baka magtaka kayo, Dok, nakaupo lang naman ako kasi tatrabaho ko, nasa office ako. O kaya naman, day off ko po kasi nanonood lang ako ng Netflix, nakaupo ako. Anong kinalaman niyan sa paglambot? So kapag lagi po kasi tayo nakaupo, ito Linawin ko lang, pag lagi nakaupo and then chronically, ibig sabihin matagalan ka ng ganyan araw-araw, tapos talagang hindi ka natayo, sabihin natin tumatayo ka lang pag kumakain, o kaya naman tumatayo ka lang kapag pupuntang CR, kapag dudumi, iihi, and then babalik ka na ulit sa iyong upuan, and then gawin mo yan araw-araw sa loob ng sabihin natin 3 months. Asahan mo magkakaroon ng pagbabago kay Junjun. Ito po kasing pag-upo, risk factor po yan ng pagkakaroon ng iba't ibang uri ng sakit. So unang-una, nagkakaroon tayo ng metabolic imbalance or metabolic syndrome. So kapag may problema sa ating metabolism, yung pag-metabolize ng sugar, ng mga kinakain natin, yung mga taba ng katawan, pag hindi na may metabolize na maayos, naiipon po yan as taba. And yung mga taba na to, bukod dito, pwede rin po yan pumunta sa mga ugat-ugat natin sa katawan. Again, ito na naman si ugat. So kapag nagkaroon ng taba sa loob ng ugat, anong aasahan natin? Yung blood flow papunta kay Junjun, hihina din. So yung pagtayo niya, instead na paganon, paturok na ganon, baka ganito lang. Or baka gumanon nung una, pero after 3 minutes, bumibigay agad. Bukod po sa mga metabolic na karamdaman, pwede rin po tayo magkaroon ng sakit sa puso kapag talagang hindi tayo gumagalaw buong araw. So pag may sakit sa puso, pwede pa rin yan mag-cause ng erectile dysfunction. And of course, kapag kulang tayo sa exercise. Ang tendency kasi kapag nakaupo tayo, wala masyadong blood flow sa ating katawan, sa mga muscles natin. Tandaan natin na si Junjun binubuo rin po yun ng special type of muscle. May mga muscle pa rin po sa paligid niyan. Kaya dapat na-exercise pa rin yan and maganda yung blood flow dyan. Kaya kung maghapon tayo nakaupo, dapat iwasan natin yan. And speaking po of exercise, later sa next part ng video na to, tuturuan ko po kayo ng mga basic exercise para lumakas at tumibay si Junjun. Next, ito actually nabanggit na rin natin kanina. So ito yung habit na to na tingin ko maraming makaka-relate. Ito po yung habit ng pagpupuyat. So again, kapag kulang po kasi tayo sa tulog, ang taas-taas ng ating cortisol or ating stress hormones. Yung stress hormones, kinokontra niya po yung balanse ng mga hormones or mga neurotransmitters natin sa brain. So medyo malawak tong usapin, pero basically ang nangyayari po, instead na makapag-function na maayos yung ating utak, instead na makapag-formulate tayo ng mga thought, and instead na magkaroon ng proper arousal yung ating brain, hindi po niya nare-reach yung proper arousal. So kahit anong hipo or hawak ni Mrs., hindi tayo ma-arouse kasi nga sobrang stress yung ating katawan. At bukod dyan, dito na rin po pumapasok yung isa sa mga sanhi naman na hindi rin napapansin ng karamihan. Ito po yung tinatawag na depression and anxiety. So sa mga patients po na may depression, anxiety, or mga mental health problems, kung napapansin po natin talagang laging matamlay yung ating mood, wala tayong masyadong gana kasi po yung ating thought process ay hindi po maayos or hindi balanse. So kahit pong anong form of arousal, hindi natin nare-reach. So ang naapektuhan dito yung step 1, so sa brain natin. So kung apektado ang brain, kahit maayos yung ating spinal cord tsaka yung blood flow kay Junjun, kung hindi magkaroon ng first step, hindi pa rin po magtatagumpay yung pagtayo. So next, ituturo ko po sa inyo yung mga basic exercise na pwede nyo po gawin araw-araw. So ito pong first, very basic, pwede nyo gawin to na kasabay ako habang pinapanood nyo to, habang nakaupo. So isipin nyo po, di ba pag naiihi tayo, gusto natin pigilan yung ating ihi, may pinipiga tayo dito, di ba, sa may bandang puson natin. So gawin nyo po yan. So pigain nyo po yung muscle na yan. Ang tawag po dyan is yung tinatawag na Kegel exercise. So again, pigilan nyo po yung ihi nyo. I-contract nyo po yung muscle na yan na dito sa may puson or sa may bandang singit. Pigilan nyo po ng mga 3 to 5 seconds. And then release. Relax. So relax po kayo mga 5 seconds. And then ulitin nyo po ulit, pigilan nyo, pigil. Huwag nyo po ilabas yung ihi. Mag-imagine po kayo na inaihi kayo tapos gusto nyo pigilan. Nararamdaman nyo yung muscle. Pigilan nyo ng 5 seconds and then release. And then ulitin nyo po yan ng mga 10 to 12 repetitions. At ulitin nyo po yan buong araw ng mga 3 beses. Makakaranas po kayo ng pagsigla and pag-improve ng blood flow kay Junjun. So ito naman po yung tinatawag na glute bridge exercise. So kailangan ko po lumipat ng pwesto kasi dapat po nakahiga dito eh. Maghanda lang po kayo ng higaan nyo para hindi madumihan yung likod. Tapos nakabend po yung knees. Tapos higa po completely. Tapos ang gagawin po is iangat nyo po itong inyong hips. Yan. So, pakiramdaman nyo po na tumitigas or nagko-contract yung inyong mga muscles sa may puwetan, tsaka muscles dito sa may likod ng inyong hita. Tapos, hold nyo lang po yan as long as you can. Pwede po kayo mag-start ng mga 30 seconds. Pero kung matagal nyo na po ito ginagawa, kahit up to 3 minutes. Hold nyo lang po ng ganyan, patigasin nyo po yung puwetan nyo dito. And then, after 30 seconds to 3 minutes, relax na po. And then, ulitin nyo po sa pangalawa. And then, ganun pa rin, hold, patigasin, pakiramdaman nyo po yung muscles dito, and then relax. And then ulitin nyo po yan for 3 repetitions. Other tips, of course, dapat po meron tayong regular physical activity kahit yung simpleng walking lang po everyday ng at least 30 minutes. Okay na po yan, makaka-improve na po yan ng ating heart health. So pag malakas ang puso, malakas din yung bigay ng dugo kay Junjun. Of course, iwasan natin yung mga bawal. Yosi, alak, vape. Damihin natin yung pagkain ng protein, tsaka mga gulay at prutas, and of course, kompletuhin natin lagi ang ating tulog araw-araw. So, diyan ko na po tatapusin ang video na to. Sana marami kayong natutunan. And kung nag-benefit ka, please subscribe to my YouTube channel and follow my other social media accounts. Kung gusto niyo po malaman yung good effects tsaka bad effects ng deodorant, ito po yun. And kung gusto niyo po malaman yung pagbabago ng lifestyle sa Japan, ito po yun. Once again, I'm Doc Alvin, signing out.